Yan, bibili tayo ng baka. Bagong katay. Pambulalo. Yan, only baka. So, dito po tayo namimili ng ano natin, ng lulutuin. Dito sa Pililia. Bagong katay. Yan. Hello po, magandang araw po. Ngayon po, magluluto tayo ng bulalo na baka. So, bulalo. Yung galing po sa Pililia na binili natin. Yan po. Yan. So, yan po. So, gagawin po natin, papalambutin po natin yung karne. Kasama po yung luya, sibuyas, asin. So, at yung tubig po. So, yun po muna yung ilalagay natin para mapalambot natin yung ating bulalo na baka. Yan. So, ilalagay po natin dyan. Then, lagyan po natin ng tubig. Yan. So, dadagdagan po natin ng tubig mamaya pag na kumunti na po yung ano niya, sabaw niya. So, mas maigi po na dagdagan na po ng madami. Sige po. Umpisa na po natin. Yan po. So, dinagdagan na po natin ng tubig yung sabaw, yung bulalo natin para mapalambot. Sige, babalikan po natin mamaya kasama ng yung mga sahog. Ipapaano ko din po yung mga sahog na ilalagay natin.
Yan. Yan po yung mga kailangan sahog natin sa bulalong Bisaya natin, Nilaga style. Eh, napakuluan na po natin at napalambot yung beef po natin. Tapos, kinuha na din po natin yung mga sebo-sebo. Yan, daming nakuhang sebo. Tsaka yung mga gilid-gilid na itim. Yan po. So, yan na po yung bulalong Bisaya Nilaga style. Ito po yung mga sahog, sangkap na kailangan pa na pandagdag. Yung paminta po, beef cubes, kalahati lang po ilalagay ko. Tapos, bell pepper, patatas, sibuyas, pechay, madaming dahon, tsaka yung patis po pampalasa. Ito po yung sebo na nakuha po natin, tsaka yung mga itim-itim sa gilid niya. Yan po. So, yan. Medyo malambot na po yung ano natin, yung beef. Yan, oh, malambot na po. Yan. So, pwede na po natin ilagay. Yan. Hindi lang po ako naglalagay ng madaming water para po purong-puro yung sabaw niya. So, eto medyo okay na po itong sabaw na to. Okay. So, ilalagay na po natin yung patatas, bell pepper, tsaka yung sibuyas para maluto na din po. Yung beef cubes, tsaka yung paminta. Yan. So, papalutuin lang po natin yung paminta, ay yung ano, yung patatas. Kita nyo po yung ano niya, yung bone marrow, yung buong buo yun talaga. Yan. Yan. Sobrang sarap nito. So, dapat kainin to ng tanghalian para matunaw pa bago matulog. Yan. So, balikan po muna natin mamaya pag malambot na po yung patatas natin. So, yan po. Wow. Sobrang lambot na po talaga ng ano natin, baka.
Ayan. Ayan. Tsaka yung patatas, lambot na din po. Ayan. So, kunti na din po yun na lang yung ano niya. Yung oil, kasi kinuha ko na po. Ayan po. Ayan. Medyo malamig pa nang kaya medyo maano siya, nabuo. Ngayon, lalagay na po natin yung dagdag na patis. Naglagay na po tayo ng asin nung pag-umpisa ng pagpapalambot. Konting patis na lang po to para sa dagdag na lasa. Ayan. Haluin po. So, medyo hindi na siya mahalo. Sa konti na lang yung ano niya. Tapos yung patatas, yan. Malambot na din. Then, last po ilalagay yung pechay po. Yan. So, medyo madaming pechay yung ilalagay natin. Yan. Yan masarap sa ano yung gulay niya. Yan. Yan yung pechay natin. So, ngayon po, tatakpan po natin siya para mag-down yung pechay. Pag down po ng pechay, luto na po yan. At pwede nang kumain. Yan. Takpan po muna natin. Yan. So, tingnan na po natin. Wow! Luto na po. Pwede na po mag-lunch. Yan. Bulalong Bisaya, nilaga style. So, yan po. Luto na po. Magsandok na po tayo. At tikman. Yan. Magsasandok na po tayo ng bulalong Bisaya. Oh. Yung bone marrow niya. Yan. Sarap. So, Sarap. Yan. Ito yung masarap, yung mga litid-litid. Favorite to ng nanay ko. Sabaw. Gulay. Sabaw. Ang sarap. Yan. Yan. Napakasarap. Tamang-tama po sa malamig na panahon. Ang sarap. So, nawala yung lansa ng beef. May ano siya eh. May konting lansa talaga yung beef. Nakakaiba sa pork. Ano, dahil sa luya tsaka itong bell pepper. Yan. Yan yung ano. So, titikman po natin. Yan. Tikman natin. Sarap. Sarap po. Napakasarap. At ang laman, tingnan po natin kung malambot na talaga. Yan. Yan po yung laman niya. Yan. Napaka-juicy. Yan. Yan. Kain po tayo. Ang sarap.
Ang sarap po. So, thank you po sa panonood. I-try nyo po lutuin ito. Bulalong Bisaya. Nilaga style. Ang sarap. Sarap po talaga. Thank you po sa panonood. Bye!